So ayan. Tapos na natin. Pwede na natin siya asintadahan. Ayan. Bali mga 10 metro to. Ayan, pag pinagdugtong-dugtong to, mga 10 metro. Ayan. Natapos natin ng mahigit 3 oras. Okay. Mag-isa lang ako nagtrabaho nito, 3 oras. So kung may katuwang pa, mga 1.5 oras. Kung may helper pa tayo.
Natin. Sa videong ito ay magbibigay ko sa inyo ng konting idea kung paano mag-asintada, kung anong timpla ang gagamitin natin sa pag-asintada. Bali, doon sa nauna kong video ay tinuro ko sa inyo doon kung paano ilatag ang parilya sa wall footing, ano ang bakal na ginamit, ano ang mga spacing, at gaano kalalim yung hukay at kalapad yung hinukay natin para sa pundasyon ng hollow block natin. So kung gusto nyo makita yon, panoorin nyo lang ang video na nauna kong in-upload dito.
So ayan, Nakatatlong patong tayo ng asintada na. Bali, ang halo ko nito, ang halo ko ay apat, isa. Isang semento, apat na buhangin. So ganito yung takal natin. So ayan, yan. Yung sakto lang natin siya masara. Eh, takal natin, apat. Tapos yung gamit ko dito na buhangin, <clears throat> screen sand, 1/2. Yan. Pero kung pino na buhangin ang gamitin nyo tulad sa plastering, tatlo lang. Tatlo lang na buhangin ang gamitin nyo. Ito kasing gamit ko, screen sand na 1/2. So baka magtanong kayo na bakit 1/2. Ang layout naman kasi natin ng hollow block, ng block laying natin, ang spacing natin yan bago tayo magpatong, yung mortar natin is 2 cm. Kaya walang problema kung 1/2, hindi pa rin kakalang yung mga bato na maliliit dyan. Parang ganito yan.
So ito yung binibistayan ko. 1/2 to. Yan. Ang iba gumagamit sila ng pino, yung parang pamplastering na mortar, yung pambuhangin. So pino yon. Pero kung ganun yung gamitin nyo, tatlo lang. Sa akin apat kasi may halo tong mga bato-bato naman. Kaya hindi siya ganun ka solid na pino. So matapang pa rin siya. At saka mas matibay siya kasi may mga lumulusot na maliliit na bato na kayang lumusot sa butas na 1/2 inch. Yan. So yan. Ang 1/2 kasi halos equivalent niyan is 1 cm. So ang hollow block natin is 20 cm yan. So kung magli-layout tayo dyan, 22 cm ang gamitin natin. Yan. So yan. Tsaka dito sa nagawa ko na to, sa halo ko na apat isa, apat na buhangin, isa na semento, ang nagawa ko halos 27, no? 27 na hollow block ang nalatag ko sa isang semento. Yan. Pero kung sa pino na halo nyo na pang plastering na bistayan, siguro ang maaabot na block laying dyan mga 23 to 22 siguro. Depende naman kasi yan sa butas ng hollow block. May mga butas kasi ng hollow block na sobrang laki. Eh, yun. Kaya nakadepende pa rin yan minsan. Pero dyan lang banda yan. Mga pag ganitong halo ko, nasa tumatakbo siya 27, 28 eh. Yan. Pero kung mas maliit na unti pa yung butas ng hollow block natin, abot ng 30 piraso yung halo natin na apat isa. So pag mga kuan lang, mga bistayan mo ay nabuhangin ay pang-finishing, pang-plastering, maglalaro lang yan sa 24 pieces to 23 yung mailatag mo na block laying. <clears throat> So nakatatlong patong tayo, kailangan na natin maglagay ng horizontal. Ayan. Mas maigi kung ganito. Ayan. Tali mo siya rito, tali mo rin sa kabila. Ayan. Ganun din sa kabila para mas matibay ang wall mo nakakapit sa hollow block. Ayan. Tali mo rin siya dyan. Tatali natin dyan, tali rin natin doon.
So ganun lang. So pag nag-asintada tayo, ang tandaan nyo lagi, yung guide natin na to, huwag nating isagad na dikit sa hollow block. Kasi hindi mo malalaman kung tumutumba na yung hollow block mo kasi nakadikit siya. Kailangan may mga allowance siya na 1 mm to 2 mm. Yan. Huwag mo idikit yung hollow block mo kasi baka tumutumba na, hindi mo alam kasi nakadikit nga. Kailangan laging ganyan, may allowance siya. Yan, okay. So yan. Bali pinto natin doon palabas sa terrace natin, kabila. Yun, sa banda sa may aircon na yon. Tapos ito naman, entrance papuntang kwarto. Ito doon. Kwarto na banda doon. So yan lang. <clears throat> Bali, pag binase natin sa kapasidad ng mason, o sa akin mismo ha, sa experience ko, sa wala akong alalay, nakalatag ako ng 90 piraso na hollow block sa 8 oras. O, so isang araw yan, nakalatag ako ng 90 pieces na hollow block. Wala akong kasama dyan, sa akin na lahat. Akin na lahat yan. Yan. Pero kung may alalay ka, siguro makakalatag ka ng mga 130 to 140 na hollow block sa isang araw, o baka mga 150 pa. Sa akin kasi, binase ko to sa akin mismong personal experience na nakalatag ako ng ganun. So pag kayo naggawa ng scope of work, halimbawa pag nag-manage kayo ng sarili nyong bahay, hindi na kayo kuha ng kontraktor. Kailangan nyong malaman yung kapasidad ng mga mason para alam nyo kung anong scope of work ang gagawin nyo sa isang araw. So kung may dalawa kang mason, kailangan makalatag sila ng mga 300 pieces na hollow block sa isang araw. So yun lang. Sana may nuggets kayo, may nakuha kayo sa pagdi-DIY natin ng sariling bahay.
So ayan, natalian natin siya magkabilaan yung isa. So tibay na yan. Dito sa kabila ganun din. So yan. Yan. So okay. So batterboard natin, yan lang itsura niya. Yan, siguraduhin mo na nakahulog yan. Meron kasing batterboard na kahoy na medyo baluktot, kaya lagyan natin ganito. Yan, yan. Dito natin ibase yung tuwid ng hollow blocks natin. So nagpako lang ako banda doon sa taas, baba. So yun magiging guide natin ng asintada natin. So ganito lang yan. So ayan. Yun. Hindi kasi tuwid tong kahoy, hindi tuwid, kaya lagay tayo ng tangsi dyan. So ito na yung guide natin. Ito. Ito siya. Ayan. So nakahulog yan. Yan. Nasa hulog yan. Kaya tuwid na tuwid ang hollow block natin. Ganda kasi pag tuwid na tuwid yung hollow block natin. Kahit nipisan natin ang finishing, kung magtitipid tayo, ay pasok pa rin. So makatipid ka sa finishing. May dalawa kasing option sa finishing. Merong 3/4 na finishing, merong 1/2. 3/4 inches saka 1/2. So kung 1/2, kailangan tuwid yung asintada mo para hindi sumabit yung layout mo ng plastering.